Hi everyone, good morning. Welcome to my succulent garden. And for today's video ay gusto kong talakayin or gusto kong i-share sa inyo yung mga succulent na magaganda, makukulay dito sa lowland. At the same time is matitibay rin, beginner friendly. So, nangunguna sa aking listahan ng mabait at makulay. Ito'y base sa aking ano ah, sa aking pag-aalaga sa kanila is eto. Si Pretty in Pink. Si Marpin. Ang ganda niya, no? So, pag na-stress siya sa lowland, ito sa area ko, kasi ako taga Calamba kami, Laguna. At lumalabas yung kanyang kulay. Ayan, yung tips niya. Talagang pretty in pink. So, ang ganda niya. And tum- tumagal na din sa akin to ng ilang, um, ilang summer, tsaka ilang rainy season, naka-rain or shine to. Ayan. Ang ganda niya. So, kung may nakita kayo na uh, nagtitinda or nagbebenta online, try nyong subukan itong si Pretty and Pink. At susunod naman sa aking listahan, ito syempre, hindi mawawala si arunpei. Maliliit lang yung mga rosettes nito and matibay ito sa akin. Ito, ilang taon na to sa akin, si arunpei. May nag-trailing na rin dito eh. Tas kinat ko lang. Kasi nga, sobrang haba na na nag-trail. Papunta na ng, ng sahig, ng tiles. So, kinat ko siya. Maliit lang to dati, as in sobrang liit lang. Siguro ito lang yan. Tapos, katusok, katusok. Ayan o. Oh. May pinagkatanong. Katusok, katusok yung ginawa ko sa kanya. Kaya ganyan ang itsura niya. May mataas. Ayun o. May sobrang baba. Ayun o. Katusok ang ginagawa ko. Tapos, ang hirap niyang tanggalan ng damo. As in, pag nasagi ko, ayan siya. Hmm. Kaya hindi ko makuha yung mga nakasiksik dyan. At yung isa niya, ito pa, oh, yung isang pot. Ang ganda, oh. Diba? Namumukod tanging ganda niya. Mm, pag malayuan, oh. Pak! Ang ganda ng kulay. Mm. Sobrang ganda. Mm. Maganda na, mabait pa. Sangka pa kay arunpei. Maliit nga lang yung mga rosettes niya. So, bagay ito sa mga gusto yung compact na compact. Mga katulad nito, oh. Parang bouquet siya. Oh.
And syempre, ang nangunguna sa aking listahan, sabihin ko na sa inyo, eto, si Ghost Graptopetalum paraguayense, aka also known as the ghost plant. Ayan, si ghost plant. Ang ganda-ganda niya, no? Ito yung nag-double heads, oh. Kasi nasagi ko to dito. Tapos, ayan. Oh. Yung mga nasasagi-sagi ko pag tinatanggalan ko sila ng weeds. And, ayan siya, oh. Yung loob niya. Sobrang trailing na talaga. Tapos ito, humahabol din yung isang pot nito. Humahabol din sa kanya. Ayan oh, na, napuno dito. Grabe yung pagkasiksik nito. Punong-puno na. So pag lumaki yan, ay napakaganda ng pagkaklamp niya. One stem ito. Although meron din ako yatang napropa sa gilid-gilid. Pero ito, yung tinubuan nito is sa isang stem lang, is sa stem nito. Kaya ang ganda niya, oh. Ayan, oh, tignan nyo. Ganyan, ganito lang siya dati. Yan eh. Tapos ngayon ang bilis. Lumaki na. Ayan ang aking favorite sa aking garden. May propa ako nito eh. Ayun, oh, nandun sa likod. Yan, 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 yan. Propa ko yan ng ghost. Hmm. So, ang ganda, no? Yan ang aking top three na matitibay and magaganda. Madami pa rin naman na matitibay dito at magaganda. Pero tulad nito, oh, si Darlie Sunshine. Ayan, makulay na, maganda na. Maganda pa. Oh. Kaso gusto ko i-share sa inyo yung, yung not so common. Tulad ni, tulad, <laughs> ano ba yun? Tulad. Tulad ni Arunpei, ayan. Diba? Kung gusto nyo nang maiba naman mula kay Darlie Sunshine. Pero ito talaga matibay to, si Darlie. Makulay na, matibay pa, at saka pahaba yung kanyang leaves. Ito naman kasi si Arunpei is, ayan oh, palapad. Palapad na patusok yung dulo. So yan, makulay din naman yun talaga. O, another makulay is si Choco Moonstone. O, may mga common kasi itong mga to. O, ito pa, o, Adolphi, makulay din. Si Adolphi, ayan. So, baka kung saan pa ako mapunta at ma-feature ko pa yung iba pang mga common na makulay kasi ang topic natin for today is yun nga, maiba naman mula sa mga common na succulents. So, ito si, again, si Arunpei, si Pretty in Pink, tabi-tabi sila, oh, pansin nyo. And si Paraguayense, ghost plant.
The three beauties in the garden. Ang gaganda, ano? So, yun lang muna for today's video. Thank you for watching mula sa aking succulent garden. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Bye!